May espesyal na mensahe si Diyos para sa iyo tungkol sa isang bagay na mahirap na mangyayari sa iyong buhay. Siya ay matagal nang nakamasid. May isang tao na nagtatayo ng grupo at sinasadya kang iniiwan dahil hindi sila sang-ayon sa mga pananaw mo. Ang taong ito ay nagkakalat din ng mga maling kwento tungkol sa iyo, binabago ang iyong personalidad. Pero huwag mag-alala, may mabuting balita rin mula sa iyong mga anghel na tagapag-alaga. May lihim silang ibabahagi tungkol sa iyong sitwasyon sa pera na malapit ng bumuti ng husto. Ngayon, nais ng iyong mga anghel na malaman mo na may ilang miyembro ng iyong pamilya na may itinatagong malaking oportunidad sa pananalapi. Plano nilang bigyan ka ng malaking halaga ng pera na magpapadali sa iyong buhay pagdating sa pera. Ang iyong anghel na tagapag-alaga ay handang tulungan kang lagpasan ang mga mahirap na problema sa pananalapi na pinipilit mong malagpasan. Ang tulong na kailangan mo ay parating na sa sandaling ito. Ang iyong anghel ay napansin ang lahat ng mabubuting gawain at kabutihang loob na iyong ipinapakita. Naniniwala silang panahon na para mabigyan ka ng gantimpala para sa lahat ng kabutihang ibinahagi mo. Kaya maghanda ka, dahil malapit nang mawala ang iyong mga alalahanin sa pera. Hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa mga pinansyal na problema ng matagal pa. Sa ngayon, maaring nararamdaman mong natigil ka. Parang bawat daan na tahakin mo ay bumabalik sa sitwasyon ng hirap sa pera. Ang pagsubok na makasabay sa mga bayarin at tiyaking may sapat ka para sa mga pangunahing pangangailangan ay tila isang walang katapusang pakikibaka. Ang trabaho ay hindi rin naging madali. Naging isang emosyonal na roller coaster ito na may mas maraming pagsubok kaysa tagumpay, na nag-iwan sa iyo sa patuloy na estado ng pag-alala. Bawat tingin sa iyong bank account ay nagpapaalala sa iyo kung gaano ito unti-unting nababawasan, na dinadagdagan ng mga bagong bayarin at hindi inaasahang gastos na dumarating sa hindi inaasahang pagkakataon. Sa kaloob-looban mo, ang hinahanap mo ay ang pagbabalik sa kapayapaan at katatagan, isang buhay na hindi ka palaging natitinag ng mga hindi inaasahang problemang pinansyal. Ang mga nakaraang buwan ay partikular na mahirap, na nagdulot sa iyo ng labis na pagkabahala, kalungkutan, at stress. Malinaw na nakikita ng iyong anghel ang bigat ng iyong dinadala, at ayaw nilang dumaan ka sa bawat araw na nalulunod sa mga hamon na ito. Kaya naman inihahanda nila ang kinakailangang tulong na parating, at ito ay nagmumula sa iyong sariling pamilya. Ang tulong na ito ay magiging ilaw ng pag-asa, handang gabayan ka palabas sa mahirap na sitwasyon na kinalalagyan mo. Sa tulong pinansyal na ito, magkakaroon ka ng mga paraan upang malutas ang lahat ng iyong mga utang at magsimulang muli ng malinis. Maaari mong ituon ang iyong pansin sa paglikha ng isang tahimik at matatag na buhay, malaya mula sa mga tanikala ng stress sa pera. Ito ay tanda ng simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay, na nagpapahiwatig ng pagbabago tungo sa mas maliwanag at puno ng pag-asa na mga araw. Ang iyong paglalakbay pabalik sa isang mapayapang buhay ay malapit nang magsimula, at sa tabi ng iyong anghel na tagapag-alaga, ang hinaharap ay mukhang puno ng pag-asa. Ang mga ulap ay nagsisimulang maghiwalay at ang araw ay nagsisimula ng sumikat, na nagtuturo ng daan pabalik sa mas magagandang araw na puno ng kapayapaan at seguridad sa pananalapi. Ang iyong anghel na tagapag-alaga ay nag-aalok ng tulong upang matulungan kang malampasan ang magulong dagat ng mga problemang pinansyal na nagpapahirap sa iyo. Ang agarang tulong ay parating na para sa iyo. Ang iyong anghel ay napansin ang lahat ng positibong aksyon at mabuting enerhiya na iyong ipinapakita, at naniniwala silang ngayon ang tamang panahon upang gantimpalaan ka ng malaki. Malapit nang mawala ang stress at alalahanin sa pera, at hindi mo na kailangang mawalan ng tulog dahil sa mga problema sa pananalapi. Sa sandaling ito, maaaring nararamdaman mong natigil ka. Parang bawat daan na tahakin mo ay nagdadala sa iyo sa isang dead end. Ang pagkakaroon ng sapat na pera upang matugunan ang lahat ng iyong pangangailangan ay tila mas mahirap kaysa dati. Ang trabaho ay naging isang roller coaster ride na puno ng mas maraming pagsubok kaysa tagumpay, at tila isang ulap ng pagkabalisa ang laging nasa paligid mo. Bawat tingin sa iyong bank account ay nagpapaalala sa iyo kung gaano ito unti-unting nababawasan. Kinukuha ng mga bayarin na patuloy na dumarating mula sa wala at mga gastos na tila dumadami magdamag. Ang hinahanap mo ay ang pagbabalik sa kapayapaan at katatagan sa iyong buhay. Ang mga kamakailang buwan ay partikular na mahirap, na nagdulot sa iyo ng emosyonal at mental na paghihirap, na nag-iwan sa iyo na nakikipaglaban sa mga pakiramdam ng pagkabalisa, kalungkutan, at labis na stress. Ngunit ang iyong anghel ay nakikita ang pakikibaka sa iyong araw-araw na laban upang manatiling nakalutang at tumatangging manood na lamang. Sila ay nag-ayos ng isang misyon ng pagsagip na nagmomobilisa ng suporta mula sa iyong sariling pamilya. Ang tulong na ito ay isang ilaw ng pag-asa na nakatakda upang ilabas ka sa mahirap na sitwasyon na iyong kinalalagyan. Sa tulong pinansyal na ito, magkakaroon ka ng mga paraan upang malutas ang lahat ng iyong mga utang at magsimulang muli ng malinis. Maaari mong ituon ang iyong pansin sa paglikha ng isang tahimik at matatag na buhay muli. Ito ang pagsikat ng isang panahon na puno ng pag-asa sa iyong buhay, na nagpapahiwatig ng pagbabago tungo sa mas maliwanag at mas magagandang araw na parating. Ang iyong paglalakbay pabalik sa isang mapayapang buhay ay nagsisimula, at sa tabi ng iyong anghel na tagapag-alaga, maaari kang magsimulang maghintay sa isang hinaharap kung saan ang mga problemang pinansyal ay magiging isang alaala na lamang. May isang tao na tila ginagawa ang lahat upang maramdaman mong nag-iisa, halos parang gusto nilang ihiwalay ka sa lahat ng tao. Ginagawa nila ang lahat ng makakaya upang matiyak na maramdaman mong mag-isa ka, na bumubuo ng isang bula ng kalungkutan sa paligid mo. Ang taong ito ay hindi kakampi mo. Sa katunayan, tahimik silang nagplano ng ilang panahon na may layuning pabagsakin ka. Ito ang eksaktong dahilan kung bakit ka nila iniiwan sa kanilang bilog. Inaasahan nilang maramdaman mong hindi ka tinatanggap at hindi ka kanais-nais, naniniwala na kung ikaw ay iniiwan mag-isa, magsisimula kang maramdaman na walang kwenta ka at pagdudahan mo ang iyong sariling halaga. Umaasa sila na ang pag-iisa na ito ay magdudulot ng pagdududa sa sarili, na mararamdaman mong hindi ka karapat-dapat at walang halaga. Sa sinadyang pag-iwan sa iyo, nais nilang maramdaman mo na wala kang lugar saan man. Pero ganito ang bagay, ang kanilang plano ay nakabatay sa isang hindi matatag na pundasyon. Ang hindi nila naunawaan ay ang iyong lakas at ang network ng suporta na nakapaligid sa iyo, kahit na hindi ito agad-agad na nakikita. Ang pagiging nag-iisa ay hindi nangangahulugang mahina ka. Minsan sa kalungkutan natatagpuan natin ang ating pinakadakilang lakas at natutuklasan ang halaga ng ating sariling kumpanya. Bukod dito, hindi ka talaga nag-iisa. May mga tao na nagpapahalaga sa iyo, kahit na hindi sila bahagi ng partikular na grupo o senaryo na ito. Bukod dito, mahalagang tandaan na ang iyong halaga ay hindi natutukoy ng iyong pagtanggap sa anumang grupo o ng iniisip o ginagawa ng isang tao. Ang iyong halaga ay nagmumula sa loob, mula sa iyong mga aksyon, kabaitan, at natatanging katangian na positibong nag-aambag sa mundo sa paligid mo. Kaya kahit masakit ang maiwan o maramdaman na pinipintasan ka ng mga kilos ng taong ito, tandaan na ang sitwasyong ito ay hindi tumutukoy sa iyong